You're welcome po. I hope nagkaroon na kayo ng peace of mind. So paano ko nga ba ginawa yan? Stay tuned lang and watch the full video. Okay, so hello pa mga idol. Welcome back again sa ating channel. Ngayong araw is I'm gonna teach you kung paano nga mahuli yung ibang kausap ni partner if ever na meron man, and para magkaroon ka na rin ng peace of mind para malaman mo if meron nga ba or wala, di ba? Kasi syempre, para panatag ka na, okay? So, pero bago yun, bago pa lang kayo sa aking channel, subscribe ka na idol, and kapag nakapag-subscribe ka, well, malaking tulong na po sa akin yan, legit. So, huwag tayo patagalin pa ito, no? So, start na po natin to kagad-agad. Now, unang-una sa lahat is, kailangan mo po dito ng mismong, um, tawag dito, ng messenger mo. So, syempre, open mo lang yung messenger mo, okay? So, first, pero bago natin open yan, ganito kasi, need po natin ang mes- messenger natin is updated, okay? So, paano malaman if ang messenger mo is updated na or hindi pa? Punta ka lang sa Play Store, okay? Sa Play Store, type mo lang dito sa Play Store, Messenger. Ayan, Messenger. Okay? So, ngayon, open mo yan. Ngayon, kapag open yung nakalagay dyan, meaning yan, Messenger mo is updated. So, kasi po, may possibility na hindi gagana itong tips natin if hindi updated ang iyong Messenger. Okay? So, that's why dapat paki-update po ang Messenger natin. Um, assuming is na-update nyo na ang mes- Messenger nyo, okay, we're good to go na. Siyempre, open mo lang yan. Okay? Ngayon, kapag naka-open yan, ganito. Pupunta ka lang doon sa setting ng Messenger, which is dito sa, um, ito, settings. And then, focus ka dito sa, uh, tawag dito, privacy and safety. Okay? So, oo nga pala, disclaimer, bago to, um, i-make sure na gawin mo to sa phone ni partner mo, ha. Okay? Sa phone dapat ni partner. Ngayon, kapag L D R kayo ni partner, so meron po akong ibang tutorial about dyan. So, depende na lang po sa inyo if gusto niyo puntahan yon. Okay? So, sa mga, sa channel ko. So, marami akong videos about dyan. So, kayo na pong bahala. Pero sa mga laging nakikita si partner, every week, every month, nakikita, nakikita-kita nila or, um, tawag dito, uh, magkasama sila, tapos di mo pa rin siya mahuli-huli, so gawin mo to sa phone niya, okay? Una-una sa lahat, open mo messenger niya, and then pumunta ka sa privacy and safety. Okay? Ngayon makita mo dito yung mga settings na to. So dito, simple lang ang gagawin natin. Um, dito is pumunta, pumunta ka lang sa, um, tawag dito, hidden contacts dito. Ayan. So, click mo yan. And dito, dyan mo makikita lahat ng mga hidden contacts dyan, if ever na meron. Okay? Makikita mo dyan yung mga tinatago niyang mga contacts or yung mga tinatago niya mga ibang kausap niya na hindi mo pala alam na kausap niya na sa messenger. O, diba? At least, sa unang step natin na to, may idea ka na kagad kung sino yung mga kinakausap niya na hindi mo alam na kinakausap niya na pala, especially kapag wala ka. Okay? So, I hope dito meron. Pero if ever na wala dyan, so huwag kang pakampante. Back ka, pumunta ka dito sa, um, restricted accounts. Ito dito. Okay? So, click mo yan. Sa dito ka sa, sa restricted accounts, ganito kasi ang ginagawa niyan. So, once na na-restrict niya na yung kausap niya na yun, hindi mo na ma-search yun sa Facebook niya. Parang naka-block na rin yun. Okay? Um, and then, kapag nag-chat, nag-chat siya, yung kausap niya na iba na yun, kapag nag-chat, automatic save yan dito sa restricted accounts. So, makita mo na dito yung ibang kausap niya, yung chats, dito yung chats, ayan, dyan. Okay? Makita, makita mo na yung mga chats dyan. Hindi mo siya makita mismo dun sa chats talaga, as in sa messenger, yung tawag dito. Yung pakita ko na lang din ha, yung dito mismo. Hindi mo siya makita dito mismo. Kung hindi, doon mo siya makikita sa sa, saan na yun? Sa restricted accounts, diba? So that's why dapat alam mo yung dalawang tip na yun, which is yung sa hidden contacts. If wala sa hidden contacts, punta mo tong restricted accounts kasi malay mo, doon niya, dito niya pala tinatago yun, okay? Kasi po ang messenger, matindi talaga to. Marami pong mga settings pa dyan na hindi natin alam na pwede palang gamitin pantago ng kausap. Okay? So I hope dito sa restricted accounts is meron na. Ngayon, paano, idol? Paano kung wala pa rin? Kumbaga, di pa rin talaga siya nakikita. What if gumagamit pala siya ng ibang application? Okay? Paano yung ganun? So, may idea ba ako sa ganun? Siyempre mga idol, meron po tayong idea about sa ganyan. So, dito naman po sa isang setting na to or sa pangatlong tip na to, simple lang. Hindi mo kailangan mag-download, mag-download ng kung anong, kung ano-anong applications dyan. Ang need mo lang dito, idol, is yung mismong setting ng phone niya. Okay? Assuming ito po hawak mo ngayon is phone niya, okay? So, ang gagawin mo dito is click mo yung settings na yan. Settings ng phone niya na, remember, hindi yan sa phone mo. Sa phone niya po ito. So, ngayon, anong gagawin dito? Alam mo ba, sa settings ng phone is merong, um, setting na kaya mag-save ng mga messages or yung mga deleted, hidden, or yung mga unsent messages sa messenger, or even mga deleted. Eh, hindi lang sa messenger. Lahat. Sa WhatsApp, sa Instagram, sa Telegram, Lahat ng mga chat apps, kayang-kaya niya po i-recover to. Okay? Um, ngayon, gumagana ba to siya nung di ko pa na-set up? So, hindi pa siya gumagana. Dapat, na-set mo muna ito bago siya gumana. Okay? Goods na goods to sa mga nag-overthink dyan. So, ano nga ba yung setting na yun? Punta ka search, and then type mo lang dito, history. And then wait, may lalabas dyan ng mga settings. Okay? Ayan. Focus ka sa notification history. Okay? So, click mo yan. And then, kung makita mo napakaraming settings dyan, click mo yung notification history sa pinakailalim lang. Focus ka dyan. So, ito. Dito mo makita yung mga ibang kausap niya. Like for example, dito. Ayan o, messenger. Diba? Then, another application pa dito na ginagamit niya. So, lahat ng application dito na ginagamit niya na pangkausap niya sa, sa iba or sa kung sino mang ibang kausap niya, automatic kita yun siya dito, idol. Siyempre, naka-blur to pero may privacy lang naman, di ba? Ayan o, di ba? So, automatic yan, loads, kitang-kita yan dyan lahat. So, ngayon, pag walang setting na ganito sa phone niya, so, pwede mo naman siya i-download sa Play Store. Notification history lang, type mo lang doon, makita at makita mo na yan siya doon. Okay, depende na lang yan sa'yo kung anong gusto mong gawin. So, dito kasi, ang gawin mo lang, ang need mo lang gawin dito is, syempre, i-on mo lang to. Yan, kapag na-on mo na yan, idol, um, you're good to go na. Okay, pero bago yan, syempre, kumbaga, kapag na-on mo na kasi to, automatic lahat na ng messages do, masasave mo talaga. Hindi na, hindi na mawawala yan. Automatic save na yan lahat dito. Okay? Pero bago yan, syempre, para hindi niya malaman na naka-on tong settings sa phone niya, goods to sa mga partner na di naman masyadong pumunta sa setting ng phone. Pero sa mga partner na mahilig mag-explore, okay? O alam na alam niya na yung mga ganito, like po, lagi siya punta sa settings, back mo yan, okay, back mo ulit, and then clear mo to, cancel, punta ka ulit sa search bar, okay? Kasi sa search bar, yan, may lalabas dyan na history or search history, may lalabas dyan yung huling sinearch mo na setting. Ngayon, ang gawin mo, paki-clear or paki-delete mo yan, para hindi na talaga malaman na pinuntahan mo yung setting na yun. Kasi napaka-importante niyan, Lods. Um, para, tawag dito, para hindi niya mahuli or para hindi ka niya mahuli na may ginawa ka pala sa, sa setting ng phone niya. Okay? So, ayun lang naman yung isa sa mga ano doon, kung paano mag-clear. Akin kasi ganito, may trash lang sa gilid. So, kiklik ko lang yan, ganun. And then yan, makiklear na. Kung sa inyo kasi baka iba. Okay, kung iba yan, okay lang, walang problema. At least parehas lang rin naman to halos. Basta setting ng phone, matic yan, pare-parehas yan.
Especially sa mga Android. Oo nga pala, disclaimer, hindi ko po sure if may ganito sa iPhone or sa iOS. Kasi po ang tinuturo ko dito is para sa mga Android phone lang din naman po, okay? So, sa mga iOS user, try nyo na lang if meron dyan. Now, you're good to go na, goods ka na, ganito na, di ba? Home mo na. And then, make sure mo i-clear mo lahat yan. Ayan. Especially yan, yung messenger, clear mo lahat yan. Kaya assuming na na-clear mo na lahat yan, pwede mo na ibalik yung phone niya sa kanya. Okay? So, that way, pwede mo nang ibalik and then wait mo after one week or one month, pag magkita kayo ulit, puntahan mo yun and check mo if may mga nakasave na messages doon na dapat malaman mo. Okay? So, yun, ganoon naman makadali yun. Hindi naman siya mahirap gawin, di ba? Napakasimple lang. Turn on mo lang yun. And kapag na-turn on mo yun, goods ka na. So, ayun lang ang ating tatlong tips na dapat alam nyo. Okay? Sa messenger and sa phone. So, hindi na magtagal mga idol. I hope, naka, I hope nakatulong tong video to. Um, bye. See you in my next video. Paalam!